Wow. Mongos. Kalami.
But so you dead.
Yummy, mga Mars. Yummy. Munggo. Ayan oh. Paborito namin dalawa ng aking anak. Ayan, mga Mars, kaunta ay mais at syempre may munggo. Yummy. Tapos meron. Hi guys! Maagang aming kuan, dinner. So, kain ta, mga Mars. Ayan. Crispy na pinakupsan, tambok, taba. At syempre may munggo. Ayan ang munggo natin. Naku, napakasarap. Oh, kaon be.
Abi, abi, abi.
Asa kutsara nimo?
Di ko ano mo.
Agara na ko ah. Nasa kuan, kaldero.
Kita gani ko. Ano na? Ano na?
Kaon na na healthy.
Naku tayo, daghan pod.
Kaon ta. Lami kaayo ang kain ani ron. So syempre, munggo. Bahog ta, bahog. Kamatis ug sibuyas. Ayan. Ayan, mga Mars. Kaon ta, mga Mars.
First tambok lagi na.
Init eh. Sobrang init. Nang laba ko, mga Mars, nakaamoy ko sa Zonrox og powder sabon ako. Nag-atching man ko eh. Ano na? Sabawan ko sa kuan. Zonrox o sabon. So nagsipag ako mag-video ngayon, mga Mars. Ay. Kailangan din natin mag-upload. Di man may tig-inom og juice, mga Mars. Pero ngayon parang gusto ko mag-inom og juice. Oh. Nag-juice kami ng aking anak. O, di ba? Init kaayo. Tambok.
Ma'am, mama na dili ka. Nung kaon ka ko ang tambok ba?
Lami.
Bakit lami?
Hmm.
Bakit? Hindi ko po gustuhin.
Lami. Gisipon jud ko, mga Mars, oy. Para akong gisubawan. Nang dahil lang sa ano, naglaba ako. Naamoy ko ang Zonrox dayon. Sabon powder. Pagkatapos nag-atching na.
Kanang unod ka una nak na may unod. Kanang tambok ako ra. Butang na.